Pero <laughs> pare <mere>. dito, <laughs> Oop, punahan. Oop, paray, dito. dito ka, Vire, na. Hop! Punan han supa Oh, Tama. si Boy. magaling yung trick. Oo nga eh. Hindi binibigyan eh. Fire po! Lakas <laughs> <Fire. Hey. laughs> <laughs> ni Paul oh Lakas <laughs> oh, pa. ni Boy oh, Ay, boy. oh Power play ah <laughs> Power rebound Power <laughs> rebound Oh, yan na, yan na, yan na. Ano na? Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. na. Hindi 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 Hindi na. Hindi na. Hindi na. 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 Hindi

Uh, Paul. Oh pau. La bas. <laughs> oh. Oh. Pol, pol. Tira pol. Tira na, ay na. Pol, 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 pol. Bola, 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 bola. Ma putito, ma putito. Pa.